Masalese naman itang driver. Yet, boss, anong nangyari? Bakit i-interview lang kita?
Nabalian ng langis.
Ah, nabalian daw ng langis, guys. Andun pa pala yung driver, guys, nakaano daw, nasa loob. Hindi sila makalabas kasi nga gawa nung naiipit sila. Ayan na po yung ating bumbero, guys. Ay, bumbero. Ambulansya. Ine? Ine? Ay. Halika ka. Ayan po yung ating mga barangay at saka yung ating ambulansya. Ayan. Yung ating medic. Ayan na, ire-rescue na po yung ating mga driver at saka may daan ba sa likod?
Ha? Minaus na, ang PNP, ali, wala akong number ng PNP. Minaus ko kay fire. Pepadala la ka ng manpower ng fire.
Ayan na po yung ating mga rescuer dito sa may na anong truck. Ang karga po ay ang mga feeds.
Gato, kailangan? Ha? Arrestan mo, ha? Kaya kung may kaya ako sa pulis, sa mga
<coughs> Ngayon po kasalukuyan na rine-rescue yung mga driver at saka yung pahinante.
Timpla mo rin sisindinin.
Oo. Wow. Ayan po, kasalukuyan na tumatagas yung kanyang diesel. Ayan.
Quiet ah. Okay.
Nakuha na daw po, ma'am?
Opo, opo.
Okay, na-rescue na daw po yung mga driver and ano, ayan, nakaipit. Pero na-rescue na daw sila, na nakuha na daw ng mga rescuer natin. Ayan, magandang ano naman na hindi sila masyadong nasaktan.
Akin niya palang tayo.
Ayan, si Philip. So ngayon, aabangan natin yung kanilang mga driver at saka pahinante, guys, palabas na, nakuha na daw ng mga rescuer natin ng Andito na po si Mayor. Andiyan na po yung ating mayor ng Floridablanca.
GPS map naman tayo.
Copy din sa
Dito mga kawan. Wala dito ang driver. Adwa la daw mga sipit.
Ay, siya, ano, meron kayo.
Pwede ka na, ika na magdala? Kaya kaniya, kaya kaniya.
Ay, kuha din ito lang ito.
Ayun. Ayun po yung kanyang driver na ano. Okay naman po siya, wala po siyang fracture, pero titignan po yan ng maayos. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga rescuer natin. Ang galing, galing, galing talaga ng Floridablanca. Yung isa po kasalukuyan na ilinalabas na yung pahinante. Abang-abangan lang po natin, i-update ko kayo.
Wala na ka rin siguro.
Puta, wala na ka rin yun.